Naambon eh. Yes. Good morning to all of you guys. Ayan guys, another day, another vlog na naman guys. Okay, samahan ninyo ako guys sa aking mga video ngayon guys. Hello guys, update ko lang ang panahon dito sa amin, dito sa Batangas. Ayun guys, parang uh, actually guys, nasa Lipa City kami guys. Ayan, ito ang hindi pa naman umuulan, kaya lang parang paambon na. Sana naman hindi tumuloy ang super typhoon. Ako, naambon na talaga. Ayan guys, sa ngayon guys, papunta pa kami sa ano, magsisimba muna kami. Ayun, hindi pa naman, eh baka naman hindi pa masyadong naambon eh. Ayan guys, tapos na kami na pagsimba na aking asawa. Ayan guys, tapos na kami na pagsimba na aking asawa. Oh, ang ganda. Ayan. Ayan, mabuhol.
Three for one hundred, three for eighty-eight. Buy one take one ang ating buy one take one
Ha? Ah.
Din ang ating Colgate at marami pang iba. Kaya iyan mga suki, pasok lamang po Sa A N F Chocolates. Dito
Oh, dali dito. Ayan. Dali. Oo. Tawid rin. Ayan guys, galing kami nagsimba. Kaming dalawa ng asawa ko. Ay, nagpasalamat na lang ako sa Panginoon guys. Gawa ng ang ah, hanggang ngayon naman eh medyo maganda-ganda pa ang pa ang panahon, ambon-ambon lang. Sana hindi na matuloy ang pagdating ng bagyo. Guys, update ko ang panahon namin. Ayun, ganyan pa rin. Sana hindi na dadating si Bagyo Pepito. Ayan guys. Guys, thanks for watching and please subscribe my YouTube channel, Cora Polino Vlogs.